Hello mga kamarites, at ito na nga, ako ay mangunguha ng talbos ng kamote at saka kangkong. Uulamin namin sa tanghalian. Kaya ako ay namimitas ng talbos ng kamote kasi ulam namin. Akala nyo ba porket nandito kami sa abroad, masarap yung ulam namin? Nag-uulam din kami ng talbos ng kamote. At si Inday, ito, nangunguha sa kainitan ng araw. Nangunguha ako ng talbos ng kamote at aadobohin ko. Yan. Bilisan mo, Inday, kasi mainit. At talagang napakainit talaga. Ang oras dito ay alas 10 ng tanghali, mga kamarites. Yan. At pinuputol ko yung isa-isa yung mga dahon ng kamote. Kasi marami na siyang talbos. Nasasayang naman kasi kung hindi ko kukunin at lulutuin. At yan ang ulam namin ngayong tanghalian, mga kamarites. Yan. Kahit mainit, nagtsatsaga ako magkuha ng kamote. Yan, mga kamarites, no? Yan, pinutol ko pa kasi nga yung ibang kamote ay kamapayat na, tsaka yung kangkong. Na ano kasi yung kangkong eh, na parang pumapayat yung kangkong kasi nasasapawan siya ng mga kamote. Kaya yung kangkong, guys, ay kamaliliit, kamaliliit ng talbos. Yan. Kaya ito ang gagawin ko, gagamasin ko yung kamote para mabawasan naman ang kamote kasi mas marami yung kamote sa kaysa kangkong. Yan. Tatapon ko na ito sa basura para mabawasan naman yung kangkong, ay yung kamote. Yan, mga kamarites. Yan. Oh. Ako ay magsasaka dito sa ibang bansa. Yan, marunong din kami magtanim ng aming mga gulay na aanihin. At aking binabawasan para lumabong naman yung kangkong. Kasi mas malabong yung talbos ng kamote ay nasasapawan niya yung kamote. Ay, yung kamote yung kangkong, kaya namamayat yung kangkong. Kaya yan si Inday. Yan, ginupit na ng ginupit ni Inday ang kangkong, ay ang kamote. Para mabawasan naman, kasi makapal na. Need niya na talagang bawasan. Yan, Inday, bilisan mo kasi mainit. Sige, guntingin mo pa yan. Yan, ubusin mo na. Kalbuhin mo na kaya yan. Yan, o, tingnan mo. Ang haba na kasi ng kamote, kaya binawasan ko. Tapos kinukuha ko lang yung mga talbos. Yun ang lutuin para sa tanghalian naming ulam, adobo. At saka lalagyan namin yan ng malunggay.